Kamusta, mga kapera goals? Gusto mo na bang makaahon sa utang? Yung tipong kada sweldo parang laging kulang at puro pambayad ng utang na lang? Don't worry, hindi ka nag-iisa. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 5 practical tips kung paano mo mababayaran ang utang mo ng step by step kahit maliit pa ang sahod mo. Kaya siguraduhin panoorin mo ito hanggang dulo. Main content, 0:30 to 3 hours. The tip number 1, harapin ang katotohanan, gawin ang utang listahan. Unang step, huwag mong takbuhan ang utang, harapin mo. Gumawa ng listahan ng lahat ng utang mo. Sino ang inutangan mo? Magkano ang total? Interest rate kung meron. Due dates. Masakit makita sa papel, pero mas masakit kung forever kang may utang. Dek, tip number 2, gumawa ng realistic payment plan. Kapag malinaw na ang utang mo, gumawa ng strategy kung paano mo ito babayaran. W. Unahin ang may pinakamalaking interest, debt avalanche. Or, unahin ang pinakamaliit na utang para mabilis maklear, debt snowball. Kahit anong method, ang mahalaga, may plan ka at may action. Tip top 3. Magbawas ng gastos at maghanap ng extra income. Kung gusto mong mabilis makaahon, kailangan mong mag-sacrifice kahit konti. Bawasan ang milk tea, fast food, Shopee, Lazada gastos. Magbenta ng pre-loved items, mag-side hustle, online selling, freelancing, o extra part-time job. Remember, extra kita, extra pambayad sa utang. Tip number 4. Iwasang mangutang muli habang nagbabayad. Golden rule, huwag dagdagan ang utang habang binabayaran pa ang luma. Cut credit cards kung kailangan. Mag-stick sa cash o debit lang. Gawing priority ang pagbabayad bago gumastos sa wants. Tip number 5. Celebrate small wins. Kapag may nabayaran ka na kahit isang utang, mag-celebrate in a simple way. Mag-journal, i-update ang utang tracker, o i-share ang progress mo sa trusted friend. Small wins equals big motivation to continue. Quick example, scenario, may tatlo kang utang. Credit card, 10,000 pesos. Personal loan, 5,000 pesos. Utang sa kaibigan, 2,000 pesos. Pwede kang mag-start sa pinakamaliit. Bayaran muna ang 2,000 pesos, then sunod na ang 5,000 pesos, hanggang mabura na lahat. So ayan, 5 practical tips kung paano makabayad ng utang kahit maliit ang kita. Harapin ang utang, gumawa ng payment plan, magbawas ng gastos, huwag nang dagdagan ng utang, at i-celebrate ang bawat progress.
Ang unang step, harapin ang katotohanan at gawin ang utang listahan. Yes, masakit, nakaka-stress, pero ito ang unang hakbang sa pagiging debt-free. Bakit kailangan harapin ang utang mo? Alam ko, nakakatakot makita kung gaano kalaki na ang total ng utang mo. Pero isipin mo, paano ka makakabayad kung hindi mo alam kung magkano talaga ang utang mo? Parang sakit sa katawan yan. Hindi mo malulunasan kung hindi mo alam kung gaano kalala. Kaya kailangan na natin itong ilista, isa-isa. Paano gawin ang utang listahan? Step 1, ilista lahat ng utang mo, kahit maliit o malaki. Kahit sa bangko, credit card, kaibigan, online lending app, lahat dapat nakasulat. Example format: utang amount, interest rate, due date, credit card. 10,000 pesos, 3% monthly, every 15th. Personal loan, 20,000 pesos, 5% monthly, every 30th. Utang kay kaibigan, 5,000 pesos, walang interest, flexible. Step 2. I-total ang lahat ng utang. Magkano lahat ng utang mo sa kabuuan? Ito ang reality check moment mo. Step 3. Lagyan ng notes. Pwede mong lagyan ng notes tulad ng, may penalty ba pag late? Pwede bang makiusap for restructuring? Anong due date? Bakit epektibo ang step na ito? Una, nagkakaroon ka ng clear picture kung gaano kalaki talaga ang utang mo. Pangalawa, malalaman mo kung alin ang uunahin mong bayaran. Pangatlo, mas mawawala ang stress kasi controlled na ang info. Kapag nakikita mong nababawasan ang listahan mo habang nagbabayad ka, mamotivate ka pang lalo. Marami sa atin, takot buksan ang mga billing statements, takot mag-check ng balance, pero tandaan mo, the first step to solving the problem is knowing the full problem. Mas mahirap ang hindi alam kaysa sa harapin ito ngayon at planuhin ang solusyon. So ayan, tip number 1, harapin ang katotohanan at gawin ang utang listahan. Tip number 2, gumawa ng realistic payment plan kasi kahit gaano pa karami ang utang mo, kung walang malinaw na plano, mahihirapan kang makabayad. So, paano nga ba gumawa ng payment plan na uubra sa budget mo? Tip 1. Alamin kung magkano ang kaya mo ilaan pangbayad kada buwan. I-check mo muna ang monthly income mo. Magkano ba ang natitira sa sahod mo pagkatapos ng basic needs, rent, kuryente, tubig, pagkain, pamasahe? Halimbawa, kung 20,000 pesos ang kita mo kada buwan at after expenses ay may 3,000 kang natitira, yan ang working budget mo pangbayad sa utang. Importante, huwag masyadong mataas ang i-allocate kung magiging unrealistic na sa daily gastos.
Step 2. Piliin ang tamang debt payment strategy. May dalawang sikat na paraan. 1. Debt snowball method. Unahin ang pinakamaliit na utang. Kahit maliit lang, basta may mabura agad. Motivation boost yan. Sa debt avalanche method, unahin naman ang utang na may pinakamataas na interest rate. Mas makakatipid ka sa interest sa long run. Example, utang A, 5,000 sa 10% interest. Utang B, 15,000 pesos sa 5% interest. Kung gusto mo makatipid sa interest, unahin ang utang A, avalanche method. Kung gusto mo ng mabilis na progress, unahin ang utang A din, snowball, kasi siya rin ang pinakamaliit. Pero again, choose what motivates you more. Step 3. I-set ang due dates at automatic reminders. Ilagay sa phone calendar o notebook ang mga due dates ng bawat utang. Mag-set ng reminders 3 to 5 days before due date para iwas late fees. Kung pwede, gumawa ng automatic transfer o auto-deduct para sure na mabayaran monthly. Step 4. Track your progress monthly. Gumawa ng simple tracker. Gaano na kababa ang balanse mo sa bawat utang? Gumamit ng Excel, notebook, o budgeting apps tulad ng Mint o Money Lover. Seeing progress keeps you motivated. Dot, quick motivation. Remember, hindi kailangan perfect ang plan. Ang importante, may plano ka at may action. Walang magic, walang instant solution. Pero step by step, month by month, malapit ka na sa debt-free goal mo. So ayan, tip number 2, gumawa ng realistic payment plan para sa mga utang mo. Tip number 3, magbawas ng gastos at maghanap ng extra kita. Mahalaga ito para mabilis mong mabayaran ang iyong mga utang. Dalawa lang ang solusyon: bawasan ang gastos, dagdagan ang kita, o pareho. Tara, pag-usapan natin kung paano. Step 1. Suriin ang monthly gastos. Tignan ang iyong mga gastusin buwan-buwan at ilista ang lahat, mula sa malaki hanggang maliit. Kuryente, tubig, renta, pagkain, internet, kape sa labas, milk tea, at Shopee checkouts. Tanong, kailangan ba talaga lahat ng yan? O may pwede kang bawasan o tanggalin muna? Halimbawa, milk tea every other day equals 1,500 pesos per month at Shopee Budol equals 2,000 pesos per month. Pwede mo nang ipambayad ng utang yan.
Step 2. Gamitin ang needs versus wants test. Ilagay mo sa dalawang column: needs, kailangan para mabuhay tulad ng pagkain, bills, gamot. Wants, luho tulad ng fast food, gadgets at non-stop shopping. Kapag clear na yan sa utak mo, mas madali na ang disiplina sa paggastos. Ang pag-unawa sa pagkakaiba ng pangangailangan at nais ay makakatulong upang kontrolin ang iyong budget. Step 3. Maghanap ng extra kita, side hustle. Hindi lang pagtipid ang sagot, kailangan din nating dagdagan ang kita. Narito ang ilang ideya: magbenta online, freelance, magluto o magbenta ng pagkain, mag-deliver o magturo. Side hustle equals side pambayad ng utang. Kahit 500 pesos kada linggo, that's 2,000 pesos a month extra. Malaking tulong ito upang mapabilis ang pagbabayad ng iyong mga utang. Step 4. I-set ang kita at tipid goals mo kada buwan. Halimbawa, bawasan ang gastos ng 1 daiba at kumita ng 2 daiba extra. Total, 3,000 daiba dagdag pambayad buwan-buwan. Step 5. Ilipat kaagad sa pangbayad o ipon. Kapag may natipid o extra income ka, huwag mo nang gastusin muli, diretso na sa pangbayad ng utang o emergency fund. Disiplina ang susi. Quick motivation: kung dati parang imposible makabayad, kapag sinimulan mong magbawas ng gastos at kumita ng extra, makikita mong unti-unti gumagaan ang load mo. At mas malapit ka na sa pagiging debt-free. So ayan, tip number 3, magbawas ng gastos at maghanap ng extra kita. Minsan kailangan nating magsakripisyo ngayon para gumaan ang buhay bukas. Nasa ikaapat na tip na tayo sa ating Paano Makabayad ng Utang series. Ngayong may listahan ka na ng utang, may payment plan ka na, at nagsisimula ka ng magtipid at kumita ng extra. Ang susunod na hakbang ay iwasan muna ang bagong utang habang nagbabayad ka ng lumang utang. Yes, alam kong minsan tempting umutang uli lalo kung gipit. I promise this tip will help you break the cycle. Tara, pag-usapan natin. Bakit dapat iwasan muna ang pag-uutang habang may binabayaran? Simple lang, hindi mo matatapos ang utang mo kung may panibago kang dinadagdag. Para kang naglalakad palabas ng kumunoy, pero may humihila sa'yo pabalik. Ang goal natin ay unti-unting bawasan ang utang, hindi paramihin. Common reasons bakit umuutang pa rin ang iba. Emergency. Walang savings o fund para sa biglaang gastos. Kinulang ang budget. Hindi naayos ang pagbabudget. Na-tempt sa wants, sale sa Shopee, bagong phone, travel plans. Pero tandaan, kung gusto mong makawala sa utang, kailangan mong magsakripisyo muna ngayon.
Paano maiiwasan ang pag-uutang habang nagbabayad ka? 1. Gumawa ng emergency fund kahit paunti-unti. Kahit magsimula sa 50 to 100 pesos kada linggo, okay na. Ito ang sasalo sa'yo pag may biglaang gastos para di na kailangan umutang uli. 2. Gamitin lang ang cash o debit. Kung wala kang pambayad ngayon, huwag mong bilhin. Tanggalin muna ang credit card o buy now, pay later mindset. 3. Mag-set ng no-loan rule sa sarili. Sabihin sa sarili mo, "Hindi ako uutang hanggang hindi bayad ang lumang utang." Simple, mapaninindigan. 4. Alamin ang mga triggers mo sa pag-uutang. Emotional spending ba? Pressure sa social media? Gipit sa budget? Awareness equals control. Oo, mahirap. Pero isipin mo, gusto mo bang habambuhay kang may utang? O gusto mong sa wakas matikman ang buhay na malaya sa bayarin at interes? Your future self will thank you kung titigilan mo muna ang utang ngayon. Kaya mga kapera goals, tandaan, habang nagbabayad ng utang, huwag ka munang umutang uli. Huwag mong hayaang balik ka sa umpisa. Tip number 5. Ibig sabihin, seryoso ka talagang makalaya sa utang. At para sa final tip natin sa series na ito, pag-uusapan natin ang madalas nakakalimutan ng marami pero super important. I-celebrate ang small wins. Yung bawat utang na nabayaran mo, bawat buwan na hindi ka umutang. Lahat yan dapat kinikilala at ipinagdiriwang. Bakit mahalaga ang small wins? Marami ang sumusuko sa pagbabayad ng utang kasi feeling nila ang bagal ng progress. Pero ang totoo, may progress ka na, hindi mo lang naa-appreciate. Nabawasan ng pisang pesos? That's progress. Nabayaran ng utang kay kaibigan? That's a win. Hindi ka na umutang buong buwan? That's huge. Kung puro big achievements lang ang tinitingnan mo, madali kang mapagod. Pero kung marunong kang magsaya sa small wins, mas ganado kang magpatuloy. Paano mag-celebrate kahit walang gastos? Hindi naman kailangan gumastos para magdiwang. I-journal mo ang mga milestones mo. Maglagay ng sticker sa utang tracker mo. I-share sa trusted friend or partner ang progress mo. Gumawa ng visual progress board, parang thermometer na umaakyat. Maliit man ang reward, basta galing sa effort mo, fulfilling yan. Nakaipon ng 1,000 pesos extra at in-apply sa utang. One buwan na consistent sa payment plan. Naka no spend weekend. Nabayaran ang unang loan sa tatlong na utang. Nakahanap ng side hustle para pambayad. Lahat ng yan, good job. Ire-recognize mo yung effort mo kasi ikaw rin ang pinakaunang makikinabang sa results niyan.
Kapag natutunan mong pahalagahan ang small wins, hindi ka mabilis ma-discourage. Instead of saying, "P500 lang to," sabihin mo, "P500 na to, paunti-unti matatapos din ako." Little by little, you are winning. And before you know it, debt-free ka na. At yan ang tip number 5. Celebrate small wins. Hindi mo kailangan maghintay na mabura lahat ng utang bago mo ipagdiwang ang progreso mo. Celebrate every step. Kasi bawat hakbang na yan, papalapit ka ng papalapit sa financial freedom mo. Gusto ko na bang makawala sa utang? Napagod ka na ba kakasahod pero puro pambayad lang? Don't worry, ngayong video, ire-recap natin ang 5 powerful tips na tumulong sa maraming Pilipino na unti-unting makaahon sa utang. At kaya mo rin yan. Handa ka na? Tara, balikan natin step by step. Tip number 1. Harapin ang katotohanan, gawin ang utang listahan. Huwag mong takbuhan ang problema. Ilista lahat ng utang mo, magkano, kailan ang due, at kung may interest. Why? Kasi di mo masosolusyonan ang isang bagay na hindi mo alam ang kabuuan. Clarity is the first step to freedom. Tip number 2. Gumawa ng realistic payment plan. May alam ka na sa utang mo? Time to plan. Debt snowball. Unahin ang pinakamaliit. Debt avalanche. Unahin ang may pinakamataas na interest. Basta may plano ka at consistent ka, makikita mong gumagaan na ang load mo buwan-buwan. Tip number 3. Magbawas ng gastos at maghanap ng extra kita. Kung gusto mong bilisan ang pagbabayad ng utang, kailangan mo ng extra pambayad. Bawas luho, less milk tea, less budol. Hanap kita, online selling, freelancing, food business. Tipid plus side hustle equals debt-free journey upgrade. Tip number 4, iwasang mangutang habang nagbabayad. Habang nagbabayad ka ng utang, stop muna sa bagong utang. Kung uutang ka ulit, parang sinasayang lang ang effort mo. Disiplina muna ngayon, ginhawa sa hinaharap. Tip number 5, celebrate small wins. Nabayaran mo na ang isang utang? Nagbayad ka on time ngayong buwan? Celebrate mo yan. Kasi ang small wins ang magbibigay sa'yo ng lakas para magpatuloy. Progress is still progress, no matter how small. So ayan mga kapera goals, ang 5 powerful tips para makabayad ng utang. Harapin ang utang, gumawa ng listahan, gumawa ng payment plan, bawas gastos, dagdag kita, iwasang mangutang muli, i-celebrate ang small wins. Tandaan, hindi overnight ito. Pero kung may plano ka, disiplina at determination, malapit na malapit mo na ring maranasan ang buhay na walang utang.
Comment mo sa baba, "Tuloy-tuloy lang" kung committed ka sa journey mo. At huwag kalimutan, like, subscribe at share para makatulong din tayo sa iba. Hanggang sa susunod, Kapera Goals, tuloy lang, kayang-kaya mo to.